Pope John Paul the Second nakita raw sa impyerno? Totoo nga ba? Praise be God through His saints. Siguro napanood nyo na yung video tungkol doon sa sinasabi ko or di naman narinig nyo na kung kani-kanino lang na di umano'y nakita si Pope John Paul the Second kasama si Dolphy pati na rin si Michael Jackson sa impyerno. Pero alam nyo ba na mortal na kaaway ng demonyo si Pope John Paul the Second? Sinasabi kasing isa ring exorcist itong si Pope John Paul the Second kahit nung bagong pari pa lamang siya at maging nung siya na ay Santo Papa. At maituturing din siyang magaling na exorcist. According kay Father Gabriel, isang kilala at chief exorcist ng Vatican, merong dalawang dahilan na sinabi yung demonyo kung bakit takot at galit sila kay Saint John Paul the Second. Ang unang dahilan na sinabi ng demonyo ay dahil sinira ni Pope John Paul the Second ang kanyang mga plano. Pangalawa, maraming mga inakay si Pope John Paul the Second pabalik sa simbahan mula sa kamay ng demonyo. Siguro ito rin yung dahilan kung bakit may nagsilabasan na gano'n ng mga video. Dahil nga kilala itong si Pope John Paul the Second, pag nasira yung pangalan niya, marami rin ang tatalikod sa pananampalataya. Without knowing na malakas talaga ang impluwensya ni Pope John Paul the Second sa mga Katoliko. At pati na rin sa ibang mga relihiyon. Alam niyo ba nang namatay itong si Pope John Paul the Second? Marami ang dumalo sa kanya. Kabilang na dito yung mga leader ng iba't ibang bansa, pati na rin ng ibang mga relihiyon. Almost twenty-seven years din siyang naupo bilang Santo Papa. Marami din siyang mga bansang binisita at isa na doon ang Pilipinas. Kung papanoorin nyo nga yung video kasi yung isa Filipino, yung isa taga ibang bansa yung nagsasabing nakita niya daw si Pope John Paul the Second sa impyerno. Pero yung Filipino, mahalata mong nagsisinungaling kasi sabi niya, hindi daw niya nakikita yung mga mukha. Pero may nakilala siya. Nakatalikod pa nga, pero nakilala niya. Ang galing gumawa ng kwento. Oo, charis. <laughs> So this is your Hermano reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Thank you and happy feast day.